Three, go. Yeah. Nandito po kami sa Teresa Bundok. Yan, na Aaron. Ano?
Sabi siya, ano yan, no?
Ayun sila. Pupunta kami doon sa ano, doon. Doon sa tuktok nun.
Ano yung sabon?
Magpapapicture kami doon eh.
Sabon.
Basketball po kami, nasaktan lang kami.
Eh, master player namin.
Hindi ako nasaktan. Natalo po ako ng 20.
Hindi ako nasaktan.
At ako na dito. Siyempre ako lang pinaka-pogi dito.
Hello, talo akong 30.
Kailangan na may pogi dito.
<laughs> Eh, ito mga lupain ko.
Oh.
Ayan.
Nakikita niyo yan?
Nakikita niyo ba yan? Lahat ng natatanaw sa
Ito yung bundok.
Ayan, lahat na natatanaw nyo.
akin yan.
Yan, mas maganda pa riyan.
Yan mga lupain ko.
Lapain mo? Lapain mo.
Sige, saan magprobinsya mo ba? Eh, batiin mo naman sila. <laughs> Ito. Batiin siya na.
Ma, pa, hindi na niyo mabawi.
Ibong Adarna, Ibong Adarna.
Ha? Oo, pilit na.
<laughs> Tuyot na.
Ayun. Lahat na nakikita nyo. Ayan. Lahat ng nakikita nyo. Ano? Yung mamay-ari ko yan.
Lahat na nakikita nyo, joke.
Lahat yan, joke.
Aba, putang ina yung katulong ko. Nag-i-imagine ko na naman sa lupain ko.
Oh.
Ito talagang ano ko, lumalaki ng ulo tong hardinero namin, no? Kaya hardinero siya naman.
Maganda dun talaga. Buhangin talaga yun eh.
Ikaw, PJ, ikaw na magawa.
Yes, ako na. Ito po, malapit na tayo sa Bati, sa Bati.
Ito na ang bati.
Ako ang tour guide nyo. Ito ang bati.
Ito pinakamagandang bati.
Ito ang pinakamagandang bati ng pinakamalinaw.
Bati ko nakita ko. Napakalinaw.
Linaw niya.
Nauhaw na ako sa linaw, ha.
Oh, pare, Bati, maghuhugas.
Oh, ang lalim.
Hugasan ko yung cellphone.
Oh, ang lalim.
Ah, pwede kayong maligo dito. <laughs> Maglaba.
Oh, kung gusto mo, ganito, pwede uminom, oh.
Ano yun, joke? <laughs>
Kaya, naguga.
Ano na pa?
Oh, tingnan mo taong yan.
Ito, ito, nakikita niyo to.
Taong.
Nakikita niyo to.
May baboon. Dito, dito naman. Dito tayo.
Dito tayo. Where are you going?
Ano pa ko? Ano pa ko?
Huwag kang mangarap diyang hardinero ko, ah. Hardinero ko lang po yung nag-i-imagine na yun.
Ay, bato.
Video mo nga yung mga lupain ko.
Meron pang picture dito.
Dito kami
Digital to, no?
Doon pa kami sa dulo, nag-tent kami, ang lamig.
Dito ko po kinatat si Marimar.
<laughs> Ayan, nakikita niyo po yan. Ito.
Dito.
Yan ang pinakamagandang bundok. Suso ni Maria. <laughs> Hindi yan, tanga.
Kapakit! Kalalaki ng mga bunrok!
Bakit ako yun na, yun na.
Yun.
There. There's my lot.
Kaya maingit sila dyan pag nakita nila yan.
Ay, napapagod yung pinapogi. Medyo mahaba-haba na rin ang nilakbay natin. Ayan po, nakikita nyo naman.
Ganda dun, oh. Pumunta dun, oh. Pwede ba punta dun?
Sarap nyo.
Meron ba tayo dun?
Ay, mga tao pa.
Saan tayo magpa-picture?
Ano?
Pwede. Simulan ko na. Tiwak doon sa pakpak eh. Akitin ni ano nga ba ito? Kabute yun. Doon sa pakpak.
Nagtatayo siya ng flag na kabute. Ito po yung mga nasalanta ng bagyo.
Ayan po, nasa lantan ng bagyo. Ayan po.
Ayan po, ayun po yung nag-landslide. Paki-zoom lang ho. Ay. Ano ba mag-zoom?
Ano yung to? Ilalapit. Wala na, todo na. Sumugago para nakita ang pangit eh.
Oo, ang pangit eh. Dito na tayo ano? Para may cobra. Ah, wala dyan cobra na.
Yan.
Ayan, ang gwapo sa amin.
Ayan ang hardinero ko.
<laughs> Ayan.
Ayan oh. Ano, chronic yan oh. Ayan oh. Ayan.
Kukunin ko nga.
<laughs>
Puputulin ko yung ulo ng kabuti na yan. Sabi siyempre, ito ba tayo? Diyan sa paanan ng bundok.
Ang gagawin
Ah!
Sino? Ganda puta.
Ano ko kayo mamaya, mamaril dito eh.
Ay, ayoko na dyan. Tukan na yun eh.
Ha?
Uy, ang orte.
Ahas tayo dyan. Tanga, walang ahas dyan.
Tatakot lang.
Bobo mo.
Ano pa, picture tayo dito ah.
Oo nga.